Yung mga sakay niyan.
Buti nga wala. Galing daw yung Pantayan eh.
Ay, yung nag-ano sa mga ano nga, service.
Ang naghatid.
Yung naghatid dyan sa nag-outing.
Sa mga nag-outing, di ba, ano, mga kapitolyo.
Ano to?
Oo, nakabalik na.
Eh, buti hindi na ano yung ano, yung driver.
Si Kapitan daw, nakatalon naman.
Malayo.
Iyak, oh, layo ng karsada, oh.
Oo, no. Baka yung konting damo-damo dito niya napansin na rin.
Oo.
Ah, atok. Paglaglag niya, bumagsak niya.
Malawak sana, eh. Oh, dito.
Nabigla lang siya ng liko.
Naku po, ang lalim, oh.
Lalim na nga eh.
Gulat na ako pag bumulto na eh. Parang may buko na sa akin bigla.
Hirap na yun dyan kunin, nakabaliktad pa.
Oh. Taga saan to? Taga sa Mamuyaw?
Mamuyaw yan.
Ah, baliktad talaga.
Hirap na iangat dyan, nakabaliktad pa. <laughs> Nga na akong gulong na una.
Oo. Dapat doon umikot, oh, sa may...
Bumaliktad yan pag ano.
Na ano yung gulong doon, oh. Nahulog yung gulong niyan kaya umano na agad.
Talaga yun, Nakakabawi pag unahan.
Oo. Iyak. Ay, buti. Ay, buti hindi tumalon doon sa pinaghulugan na eh. Agoy.
Malaking partner.
Ay, wala. Pipi na, oh. Buti walang ano, nasaktan.